Hi, ako nga pala si John, isa akong service mechanic sa Kservico. At isa ring ama, asawa at rider. Dati, naka-Sniper 150 lang ako. Pero isang beses, pinatest drive ako ng kaibigan ko ng big bike niya. Grabe. Iba yung feeling. Parang ang astig ko. Ang lakas ng dating. Hindi ko alam kung nagagandahan sila o naiingayan. Pero para sa akin, yung tunog ng big bike, musika sa tenga. Simula nun, hinahanap-hanap ko na yung power at ingay niya. Doon nagsimula ang pangarap ko. At alam nyo ba, yung asawa ko pa nag-udyok sa akin na magka-big bike. Rider din kasi siya. Pero syempre, lagi niyang paalala, ingat sa biyahe, umuwi ng buo. Niya ang pangalan ng motor ko, kinuha ko sa Ninja. 3 liters lang, pero may dating. Iba talaga ang pakiramdam kapag nasa daan ako. Masaya, masarap. Oo, nakakapagod, lalo na sa long rides. Pero para sa akin, worth it. Parang may sarili akong mundo. Ako yung direktor, ako yung bida. Lalo kapag narating ko na yung lugar na dati nasa bucket list ko lang. Alam ko, rider ako, pero higit sa lahat, ama ako. Rider life is leisure, parang hobby. Pero ang pagiging ama, isang responsibilidad. Kaya hinahanap ko pa rin yung oras para makapag-ride kasi yun yung stress reliever ko. Pagbalik ko, parang na-reset yung utak ko, naalis lahat ng stress. Dati, solo lang ako nangangarap mag-Philippine Loop. Pero ngayon, excited akong isipin balang araw, makakasama ko ang mga anak ko sa ride. Sana maging riding buddies ko sila paglaki nila. May mga ka-riding buddies din akong tatay. Ang saya kasi pare-pareho kami ng priorities. Pagtapos ng ride, kanya-kanyang uwi, may maglalaba pa, may magsisimba, may mag-aalaga ng kids. Pero sa kalsada, solid ang brotherhood. Remind kami sa isa't isa, ingat bro, may pamilya tayong uwian. Pero sa lahat ng roles ko, rider, asawa, ama, pinakamalupit na adventure yung pagiging tatay. Dati sarili ko lang iniisip ko. Ngayon, kailangan ko nang balansehin lahat, pero fulfilling, kasi alam ko ginagawa ko to para sa mga anak ko. Sa mga kapwa ko rider at mga tatay, do what makes you happy. Kung passion mo talaga ang riding at nakakapagbigay sa'yo ng peace of mind, go. Gawin mo pa rin. Baka nga makatulong pa yan para mas maging mabuting tao ka at mas maging inspirasyon sa pamilya mo. At para sa mga gusto magka-big bike dyan, pwede kayong bumisita sa Kawasaki Crib Libis, Block 11, Lot 35, E. Rodriguez, Acropolis, Bagong Bayan, Quezon City, NCR. Marami kayong pwedeng pagpilian. At syempre, huwag kakalimutang mag-ingat, ride safe, takbong tatay lang.
Happy Father's Day, mga Cruiser Dads!
Happy Father's Day mga ka-Cruiser Dads! Ride safe!
Ride safe! Yun lang!
Yun lang. Okay, bye!
K-bye!